So, hello mga darlings, mga lods dyan. So, ito yung paa ng mga OFW. So, ayan. Tingnan nyo naman, sobra ng ugat. Tapos, ayan. Naga-dry-dry na siya mga darlings. Kailangan talaga ng lotion dito kasi pag wala talagang magbibiyak-biyak yung mga ano nyo. Tingnan nyo. Oh. So, kahit papano, ayan. Linis-linis din tayo pag may time sa ating mga paa kasi parang panggatong na ba ang mga paa natin. Pwede nang isa lang. Kaya mga darlings, ingat. Siyempre, alagaan din natin yung mga ano natin kahit masyado tayong busy. Para naman hindi natin mapabayaan yung sarili natin, yung mga katawan natin. Kasi pag pinabayaan natin, wala. Kawawa yung mga paa natin, kuko natin. Kaya minsan pag may time, ayan, cutex cutex din, linis-linis din pag may time. So ayan, paang walang kasiguraduhan. <laughs> Joke lang. So thank you so much.